Aries, ang pahiwatig ngayong araw, ang focus mo ay nasa pag-aayos ng mga bagay na matagal nang hindi nabibigyang pansin. Hindi ito araw para magmadali, kundi para ayusin ang mga bagay na naiwan sa gilid na pabayaan. Malinaw ang pahiwatig ng iyong gabay, bawat hakbang ng pag-aayos ay hakbang papunta sa mas maayos na kinabukasan. At isa pang iwasan mo ngayong araw, ay mabilis na magtiwala, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. At kung may mga plano kang matagal nang nasa isip lang, ngayon na ang tamang panahon para simulan ito. Hindi kailangang malaki ka agad, ang mahalaga ay nagsimula ka na. Hindi mo kailangang maghintay ng perfect timing, dahil ang pagiging handa ay nabubuo sa kilos, hindi sa paghihintay. Sa usaping tahanan, ikaw ang inaasahan na tumingin sa maliliit na bagay. Kalusugan at kaayusan ang dapat mong bantayan para makaiwas sa gastusin na hindi inaasahan. Mas makakatipid kung maagang nababantayan ang pangangailangan. Sa trabaho, huwag hayaang kainin ng pagod ang sigasig mo. May mga taong tahimik na nakatingin, at ang iba naman ay humahanga, ang iba ay naiinggit. Hindi mo kailangang patulan ang inggit. Ang sagot mo ay ang kalidad ng iyong trabaho. Panatilihin ang mataas na pamantayan. Doon ka uunlad. Sa pera o sa pananalapi, ang gabay ay malinaw, disiplina. Hindi ito ang oras para maging padalos-dalos sa gastos. Ang marunong humawak sa maliit, ay siya ring pagkakatiwalaan ng malaki. Ang kinabukasan mo ay unti-unting hinuhubog ng mga desisyong ginagawa mo sa ngayon. Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color red and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan, ang red at navy blue ay nagdadala ng tapang at disiplina. Ngayon ay tamang panahon upang ayusin ang mga hindi natapos na gawain at harapin ang mga responsibilidad. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay, kapag sinamahan ng pagsisikap at pagtitiyaga.
Taurus. Ayon sa iyong gabay, malinaw ang takbo ng iyong isipan ngayong araw. Parang lahat ng bagay ay mas madaling unawain. Gamitin mo ito sa paggawa ng desisyon, lalo na kung matagal mo nang iniisip ang isang hakbang. Ito na ang panahon para kumilos. Huwag mo nang hintayin ang perpektong oras, dahil ang aksyon mo ngayon ang bumubuo sa tamang panahon. Ngunit paalala rin ng gabay, maging maingat sa pagiging sobrang mapagbigay, lalo na sa mga kausap sa negosyo o mga deal. Hindi lahat ng alok ay dapat sunggaban. Dapat na magsuri bago magbigay. Pero kung may isang desisyon na para sa kamag-anak-anak, kung talagang walang pag-asa ay bigyan mo ng desisyon, para parehas kayong makagawa ng iba, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, may pahiwatig na dapat mong paghandaan ang mga usapang hindi komportable. May mga salitang kailangang marinig para sa personal mong pag-unlad. Ang totoong pagmamahal ay hindi laging masarap pakinggan, minsan ito'y matalim pero makakatulong. Sa trabaho, panahon na para baguhin ang luma mong estilo. Kung dati ay palaging pareho ang ginagawa mo ang pahiwatig, ngayon ay subukan mong lumihis. O gumawa ng bagong paraan, bagong pananaw, o bagong approach, dito magsisimula ang mga bagong resulta. Pagdating sa pera, may posibilidad ng dagdag na gastos, pero hindi ito dapat ikabahala kung maagap ka. Ayusin kaagad ang dapat ayusin. Ang totoong katalinuhan sa pananalapi ay hindi lang sa pagkita kundi, kundi sa tamang pamamahala. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color green and color silver. Ang mga masuswerteng numero, number twenty-four, number thirteen, number twenty-nine. Ang kahulugan, ang green at silver ay sumasagisag ng kasaganahan at kaliwanagan ng pag-iisip. Ito ay mainam na araw para sa mga usaping pinansyal at paggawa ng plano ng kinabukasan. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng swerte sa maayos na pamamahala. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw, mas malapit ka sa iyong damdamin. Kahit simpleng bagay ay may bigat at kahulugan. Iyan ang mensahe ng iyong gabay, gamitin ang pakiramdam. Dahil may taglay kang intuition na matalino, at ngayon, mas lumalakas ito. Kung may kutob ka tungkol sa tao o sitwasyon, pakinggan mo ito.
Pero iwasan mo naman ang pagpirma ngayong araw. Pag may madali ang dapat gawin, dapat munang iwasan ang ganoong bagay ngayong araw, nang wala kang makuhang suliranin sa hinaharap ang pinapahiwatig. At kung may usapan kayo ng mahal sa buhay, mas mainam na samahan mo siya. Mas magiging magaan at maswerte ang takbo ng mga bagay kapag magkasama kayong humaharap sa mga gawain. Sa tahanan, iwas muna sa pagtanggap ng bisita. Mas mainam na unahin muna ang mga pag-uusap sa loob ng pamilya. May mga pagpapalitan ng pananaw na makakatulong sa inyong lahat. Sa pagbibigayan ng payo, doon magsisimula ang swerte. Sa trabaho, maaaring makaramdam ka ng pagod o pagkainip. Pero kahit sa paulit-ulit na gawain, may itinuturo ang sitwasyon. Maglaan ng oras para tingnan ang maliliit na detalye, maaaring doon mo makita ang daan patungo sa bagong oportunidad. Pagdating sa pera, malinaw ang pahiwatig, may darating na biyaya, pero may kailangan kang bitawan. Maaring ito'y utang, bisyo, o ugaling pabigla-bigla. Kapag nabitawan mo ito, mas magiging maayos ang takbo ng iyong pera o pananalapi. Ang daloy ng swerte ay hindi lang sa pagpasok ng pera, kundi sa tamang pamamahala nito na iyong laging isaisip. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number fifteen, number twenty-eight. Ang kahulugan, ang yellow at gray ay nagpapahiwatig ng talas ng isipan at balanseng damdamin. Ngayon ay pagkakataon mo upang gumawa ng matalinong desisyon na magdudulot ng kapayapaan sa kalooban. Ang mga numerong ito ay paalala ng kapangyarihan ng maingat na pag-iisip. Cancer, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong kapalaran na dapat mong ipakita ang pagiging strikto sa mga kausap mo, lalo na kung may mga kasunduan o transaksyon na tinatalakay. Kapag malinaw at diretso ang usapan, mas makakabuti ito sa iyo. Iwasan muna ang mga kasunduan na tila malayo sa realidad o mababa ang tsansang magtagumpay dahil mahina ang enerhiya mo sa ganitong klaseng deal ngayon.
May pahiwatig rin na mas mainam na ituon ang oras sa iyong anak o mahal sa buhay, lalo na kung may pinag-uusapan kayong plano sa negosyo. Sa trabaho naman, mas makabubuting hindi mo agad ibahagi ang lahat ng iyong nalalaman, mas maging masinop ka muna upang mapanatili mo ang kaayusan ng iyong mga gawain. Sa usaping pera o sa pinansyal, unahin mong suportahan ang anak mong may asawa. Ang maliit mong tulong ay may potensyal na magbukas ng swerte para sa kanya at sa inyong pamilya. Pagdating sa pag-ibig, maging maingat ka sa biglaang pagseselos. Sa mga susunod na araw, may posibilidad na ikaw ay makaramdam ng pagdududa. Siguraduhin mo muna ang mga bagay-bagay bago magsalita o manita, upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color white and color blue. Ang mga masuswerteng numero, number three, number eighteen, number twenty-four. Ang kahulugan, ang white at blue ay sumasagisag ng kaliwanagan at kapanatagan. Ang araw na ito ay mainam para sa pakikipag-ayos at paglapit sa mahal sa buhay. Ang mga numerong ito ay tanda ng biyayang hatid ng bukas na komunikasyon at tapat na damdamin. Leo, ngayong araw, may pahiwatig na ang iyong enerhiya ay mababa, kaya't makabubuti kung iiwas ka muna sa pagpasok sa anumang kasunduan. Kung pipilitin mong ituloy ang mga ito, posibleng hindi ka mapaboran, at mas maging komplikado pa ang sitwasyon. Kung may anak kang nag-iisip o gumagawa ng plano, lumayo o magtrabaho sa ibang lugar, pag-isipan mong mabuti kung papayagan mo agad. May senyales na mas makabubuti kung mananatili pa muna siya sa iyong tahanan, dahil hindi pa ito ang tamang panahon para sa kanya upang umunlad sa ibang lugar. Sa trabaho, hinihikayat kang maging matapang at tumindig sa kung ano ang tama. Kung nasa panig ka ng katwiran, mas magiging maayos ang takbo ng iyong mga gawain. At sa tahanan, iwasan mo muna ang pagtanggap ng bisita. May pahiwatig na maaaring may dala silang tensyon o gulo sa inyong relasyon sa loob ng bahay. Pagdating sa usaping pera o sa pinansyal, kung ang magulang mo ay lalapit at mangailangan ng tulong, mainam na ikaw ay magbigay. Ito'y makatutulong hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo, ikakauunlad ng iyong paghawak sa pera.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color white. Ang mga masuswerteng numero, number six, number ten, number twenty. Ang kahulugan, ang orange at white ay nagbibigay sigla at inspirasyon. Huwag matakot ipahayag ang iyong sarili, ngayon ay araw ng pagiging totoo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa larangan ng personal na pagpapahayag at malikhaing gawain. Virgo, ngayong araw, may malinaw na pahiwatig na kailangang doblehin mo ang pag-iingat sa mga taong kakausapin mo, lalo na sa usaping pera o impormasyon. May senyales ng panlilinlang kaya't mas makabubuting huwag ka munang magtiwala agad. At kung may usapan kayo sa pamilya, tungkol sa pagtulong sa ibang kamag-anak para sa pag-aaral, mainam munang ipagpaliban ito. Ang pahiwatig ay posibleng ikaw ang mas nawawala ng swerte dahil sa sobrang pagbibigay. Mas makabubuting unahin mo muna ang sariling kapakanan sa ngayon. At kung makatagpo ka ng dati mong kaibigan, umiwas ka sa matagal na pakikipag-usap. May pahiwatig na sa hinaharap, maaaring lapitan ka niya upang umutang ng pera. Sa trabaho, maganda ang senyales kung magiging matulungin ka at masinop sa mga gawain mo. Ang pagkakaroon ng disiplina at pakikisama ay makatutulong upang mapansin ka ng mga nakatataas. At focus ka muli sa dapat matapos nang iwasan ka ng bad energy sa buong araw. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color light blue. Ang mga masuswerteng numero, number twenty-three, number sixteen, number thirty. Ang kahulugan, ang brown at light blue ay nagpapahiwatig ng kahinahunan at malinaw na direksyon. Gamitin ang araw na ito para sa pagpaplano at pag-aayos ng mga gawain. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng kaayusan na unti-unting magbubunga ng tagumpay. Libra, ngayong araw, ayon sa iyong gabay ay okay naman ang dapat mong gawin, dahil may aura ka naman ng talaga mahusay na hindi basta magagawa na matalo ka ng kausap, lalo na kung bagong proyekto ang iyong dapat puntahan ang pahiwatig.
At ipinapahiwatig din sa iyo, na dapat mong pagtuunan ng pansin ang pagtatapos ng mga anak sa kanilang pag-aaral. Dahil ang isa sa kanila, ang may potensyal na magdala ng tagumpay at swerte sa inyong pamilya. Maging mas maingat ka rin sa kanilang kalusugan, lalo na kung madalas silang nababasa o nauulanan, dahil maaaring ito ang dahilan ng panghihina nila sa pag-aaral. Sa ibang gagawin na pag-iisip, minsan ay mahina ngayon ang iyong focus. Maaaring mawala ang iyong concentration kapag sobra kang nagbibigay o nagpapakabait sa kausap. Ito ang dahilan kung bakit posibleng magulo ang iyong mga plano. Dapat mong limitahan ang mga nakapaligid sa iyo na pwedeng makabawas sa disiplina mo. Maging malinaw at matatag sa mga gusto mong mangyari. Pagdating sa relasyon o sa pagmamahalan, may palatandaan ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagtitiwala ang kailangan mong pagtuunan. Iwasan mo muna ang pagseselos, dahil ito ang nagpapalayo sa inyong pagkakaintindihan. Dahil sa pag-ibig ay laging kaiinam na masaya ang bawat isa. Sa trabaho, mas mainam ang pagiging tahimik sa ngayong, at hindi masyadong sumasabay sa mga usapan. Ang ganitong ugali ay makatutulong sa iyo upang makaiwas sa mga gastos at mga biro, na maaaring magdulot ng init ng iyong ulo sa loob ng trabaho. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color cream. Ang mga masuswerteng numero, number ten, number fourteen, number twenty-seven. Ang kahulugan, ang pink at cream ay sumisimbolo ng pagmamahal at kaginhawaan. Ngayon ay magandang panahon upang maglaan ng oras para sa sarili at sa mga taong nagbibigay ng ligaya sa iyong puso. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng masayang ugnayan at emosyonal na kabuuan. Scorpio, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay mababa rin ngayon ang antas o masasabing na iyong swerte. Ipinapayo na sa iyo na umiwas ka muna sa madaming kausap, at maglaan ng oras sa tahimik na panalangin. Mas mainam kung gagawin mo ito sa lugar ng pananampalataya, upang mapalitan ang negatibong enerhiya ng panibagong lakas at oportunidad.
At iwasan mo rin muna makisama sa mga deal ng kaibigan ngayong araw, dahil gastos lang para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa usaping pera o sa pinansyal, kahit may pera ka, iwasan mong ipahiram ito sa tiyuhin o tiyahin kung sila'y lalapit. Mas mainam na ikaw ang magdesisyon kung magkano lang ang ibibigay mo, para hindi ka malagyan ng bad energy pagdating sa usapin ng pera. At sa pag-ibig naman, ngayong araw, kung may iniisip kang magpakasal o pumasok sa seryosong relasyon, mas mabuting magpahinga ka muna, lumayo ng ilang araw, huwag munang makipagkita o makipag-usap sa partner. Sa ganitong paraan mo mas makikita kung totoo nga ba ang desisyong gusto mong gawin, at hindi mo ito pagsisisihan sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa babaeng mas mataas ang posisyon sa iyo. May pahiwatig na madali siyang magalit ngayon, kaya mas mabuting iwasan mo ang anumang di pagkakaintindihan. Basta gumawa ka ng tahimik, at lalayo sa iyo ang abala sa dapat na magawa sa trabaho. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color black and color teal. Ang mga masuswerteng numero, number nine, number seventeen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang black at teal ay nagpapahiwatig ng lakas at malalim na pag-unawa sa sarili. Ang araw na ito ay angkop para sa paggawa ng plano at panloob na paglalakbay. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang katotohanan ay matatagpuan sa katahimikan. Sagittarius, ngayong araw, ang pinapahiwatig ay ang kahalagahan ng pagpapasensya lalo na sa mga magulang. Maaaring may mga sasabihin sila na hindi mo magugustuhan, pero huwag mo silang sagutin ng masama. Para ito ay makakaiwas sa hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya at masamang epekto sa relasyon. At maganda naman ang iyong aura ngayon, kaya ang mga gusto mong gawin na pakikipag-transaction ay dapat mong ituloy. Kaya mong ipaglaban ang iyong mga plano, at makakahanap ka ng tamang paraan para makuha ang gusto mo. Ang iyong talino ay magiging kakayahan mo upang maayos na makausap at makumbinsi ang ibang tao, ayon sa iyong gabay Elm. Sa bahay naman, may palatandaan na maaaring humina ang kalusugan ng isa sa inyo dahil sa pagbabago ng panahon. Maging maingat, mapagmasid, at agad na kumilos para maagapan ito bago pa lumala.
Sa pera, kahit may hawak kang extra ngayon, hindi mainam na magpahiram sa mga kapatid ngayong araw. Sa ibang araw mo sila pabalik, dahil kung sa ngayon ay maaaring hindi ito magdala ng positibong epekto, at baka sa bandang huli ay masaktan ka pa sa asal na maibabalik nila sa iyo. Sa trabaho, dapat lang na mas maaga kang makagawa ng pagpasok, dahil kung late ka ay yun ang pwedeng maging dahilan na magkaroon ka ng pagkaabala sa mga gagawin. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color purple and color light green. Ang mga masuswerteng numero, number five, number twelve, number twenty-three. Ang kahulugan, ang purple at light green ay nagpapalakas ng koneksyon sa mas mataas na layunin at kalikasan. Ngayon ay panahon ng inspirasyon at pagbabalik sa mga bagay na nagbibigay saysay sa buhay. Ang mga numerong ito ay gabay sa personal na misyon sa pamumuhay. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, kung may plano kang magtrabaho sa abroad, pag-isipan mo ito ng maayos. Kung may tiyak kang pupuntahan at sigurado kang may maayos na trabaho roon, maaaring ituloy mo na. Pero kung halos wala namang malaking pagkakaiba ang pagkita kumpara sa kasalukuyan mong trabaho, mas mainam na manatili ka na lang dito, at magpatuloy sa kung anong meron ka sa ngayon. Dahil dito, ay pangmatagalang, kung matagal ka na sa hanap buhay. May pahiwatig rin ng swerte sa araw na ito, kung may mga alam kang paraan para kumita ng karagdagang na other income, ito na ang tamang oras para simulan o balikan ang mga ito para magawa mo ng maayos. Pagdating naman sa pera, may senyales na makakabuti kung magpautang ka o tumulong sa magulang o kapatid, lalo na kung sila mismo ang lalapit sa iyo. Ay may malakas kang pakiramdam na pwede mang malalam kung ano ang may potensyal para pagkakakitaan, kaya gamitin mo ito. Sa trabaho naman, mabilis ang daloy ng araw para sa iyo. Masaya ka sa ginagawa mo at mabilis kang makakatapos ng mga gawain. Mataas ang posibilidad na mapansin ng mga boss ang effort at kagalingan mo, kaya panatilihin ang sigasig sa iyong mga ginagawa sa trabaho.
Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color gray and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number eight, number thirteen, number twenty-two. Ang kahulugan, ang gray at gold ay simbolo ng karanasan at tagumpay na unti-unting dumarating. Ngayon ay magandang araw upang gumawa ng desisyon na may mahabang epekto. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng pabor sa mga plano na matagal mo nang inihahanda. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig, kailangan mo ng mahabang pasensya, lalo na kung may kausap kang mga babae. Dahil may talino at kaalaman silang, na maaaring makatulong sa iyo kung magiging bukas ka at makikasama ng maayos. Sa pakikisalamuha mo sa kanila, malalaman mong mabuting kasama sila. At mahalaga rin na maging organisado ka sa mga dapat gawin. Kung may bagay kang malilimutan, maaaring sayangin lang nito ang effort na iyong ibinuhos. Kaya ugaliing tandaan ang mga mahahalagang detalye, at huwag pabayaan ang mga simpleng gawain. At kung may biglaang sumulpot, sa mga matagal mo nang hinintay dapat na ay gawa muna ito ng kontrata, ang pahiwatig ng gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, kung may dumalaw na kaibigan, tratuhin mo siyang maayos. May pahiwatig na maaari siyang maging katuwang mo sa isang proyekto o pagkakakitaan sa hinaharap. Wala namang senyales ng problema sa trabaho. Sa halip, ang pagiging maagap at consistent mo sa pagpasok ay makakatulong para mapabilis ang pag-unlad mo sa trabaho. Sa usaping pag-ibig, positibo ang lagay ngayong araw. Masaya ang takbo ng inyong relasyon, at may kasamang pahiwatig ng tuloy-tuloy na pag-unlad sa mga plano ninyong dalawa. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color pink. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-six, number eleven, number nineteen. Ang kahulugan, ang indigo at pink ay nagpapahiwatig ng paglalim ng damdamin, at mas malawak na pakikiisa. Ang araw na ito ay mainam para makipag-ugnayan sa mga taong may kaparehong pananaw sa buhay. Ang mga numerong ito ay patunay ng espiritual na pagkakakonekta.
Pisces, ang pahiwatig kung may imbitasyon ka sa isang okasyon ngayong araw, mabuting puntahan mo ito. May mga bagay kang maririnig at matutunan na makakapagbigay sa iyo ng bagong ideya sa gusto mong gawin. Bukod pa rito, malakas ang iyong energy para sa mga simpleng transaksyon na pwedeng pagkakitaan. At kung may lakad ka pa, kahit malayo, at ang pupuntahan mo ay mga taong kilala mo talaga, huwag kang magdadalawang isip. May positibong enerhiya kang makukuha sa pakikihalubilo sa kanila. At ganoon din sa mga kondisyon na malalama mo sa mga magulang, ay dapat mang pag-isipan, nang lalong sumigla ang inyong pagkakaisa, ayon sa iyong gabay. Pagdating naman sa pera, kung may extra kang budget, magandang tulungan mo ang anak mong may sariling pamilya. Makakatulong ito sa kanya para mawala ang negatibong enerhiya, na may kinalaman sa trabaho o hanap buhay, at mapalitan ito ng mas malinaw na direksyon. Sa trabaho, kailangan mong maging maingat sa mga ginagawa mo. Iwasan ang makipagdiskusyon ngayong araw, dahil may senyales na baka ikaw ang matalo o mapagsabihan. Mag-focus ka sa trabaho, ang mas makakabuti para mapanatili ang maayos na daloy ng araw mo sa mga dapat na magagawa. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color beige. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-seven, number fifteen, number twenty-six. Ang kahulugan, ang light blue at beige ay simbolo ng kaginhawahan at pagkakaayos ng damdamin. Ito ay araw ng tahimik na lakas, at simpleng ligaya. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng ginhawang hatid, ng kababang loob at pagkakapantay-pantay.